Ilang taon na yan, sir?
Yung ano po
Yung sakit niya?
No, November na
five months.
Five months.
simula.
Vitamins na pampalakas.
Yung nagme-message po yata ako sa inyo.
Ganyan din ako kalaki ganyan sir sa inyo, eh.
Ah, oh, lumayat na kayo, no? Ano sabi ng doktor dyan?
Ah, wala ano lang.
May may finding siya, ano, may bukol daw ikaw sa ano.
Ano ba 'yan? Oo, ang dami kong bukol daw, may bukol, may ano.
Ah, yun ang medyo imposible, yung marami.
Ayun na nga eh.
Ang dami ko daw ano.
Sige, sir.
Pero nung nagpatingin po kami sa ano,
Pikit ka, sir. Walang sakit sa puso.
Ano yung sakit sa puso, ah, binata pa ako meron akong konting ano
Yun ang yun ang dapat hindi
bla block, ah,
Blood clot.
pinapaano kay Latino, kinakalma
oo.
Wala na ngayon.
pero nagpatingin po kami sa Quiapo, yun nga sabi, may gawa ng tao.
mag-baby. Yung Emergen.
Nagpatingin ako pero hanggang ngayon meron pa rin.
Yung pinapainom po sa inyo, wala ho,
Yung sa puso ko.
Ah, pwede kayo magtabi.
Yung inay pinapainom po sa inay talagang pagka ano, kanyang mga oo,
Hindi ko siya pwede gamitin eh. Sa'yo ko papadaanin, ay. Okay lang?
Di po.
emergency.
Bakit po?
Hindi siya pwede gamitin. Kasi hanggang ngayon pala meron.
Ano siya, para siyang pero ano siya, gawa sa mga balat ng balat ng prutas na tinitimpla pero parang juice.
Pero kung wala, bibirahin ko na agad yan. Sige po.
Eh, pati nga din daw ako ginagawaan, sabi eh.
Eh, sabi naman niya sabi nam
O sige, titingnan natin kung totoo yan. Meron ng paa niya, sir. Ah, ma'am.
Ah,
Sa paa na natin titirahin, hindi ko na idadaliri ano, para mabilis magtanggal.
Ay, sorry po.
Dalawang kamay magagamit niya pagtatanggal.
Yata Mao-ospital na gawa ng dengue.
Meron tayo. Wala sakit sa puso, ma'am.
Wala naman, vertigo lang. <laughs>
Okay.
Wala na nga ho. Tes testingin niyo nga ho kako aring ipainom doon sa ninyo at baka ano, ay hindi na daw nakalpay noong pinainom na yung sunod.
Alam mo, Manuel, kung bakit singit ang puwet mo? Matagal ka na kasi hindi nagagatas. Pag umpisa mo uli ng pag-inom,
Ay, nagtatay ka kayo?
Sige.
sumingit ang puwet ninyo.
Um, maghawak kamay kayo, ate.
Eh, pagka may lagnat ho
Ay, hindi, wag, wag, wag muna.
Ay,
talagang malambot ang tae.
Masakit, ate, wala.
Dahil lang pati tiyan niyo eh may lagnat eh.
Hawak kamay kayo.
Ay, alam na alam ko sa inay.
Sumakit, nadagdagan. Wala. Same lang.
Ano ba <laughs>
Uminit. Same lang. Sige. Ayan. Sumakit?
may konti.
Hindi katulad kanina. Ngayon, pag didiin ko. Patong lang kasi yun, masakit na. Pag diniin, masakit. Bitaw ko yung kamay. Wala. Didiin ko ulit. Wala. Hawak kamay uli kayo. Wala, wala ikaw biraha. Siya lang meron. Isa na tayo. Tanggalin natin muna yung salamin sa ulo. Baka ano. Pikit ka lang ate ha. Tulog ka. Sa kapangyarihan ng Diyos, wala makakapagtago. Ang sabihin sa liwanag ay bubunyag sa dilim. Ang sabihin sa dilim ay bubunyag sa liwanag. Diyos na hindi mapapagtaguan sa kapangyarihan niya.
Upo kayo dun, upo kayo dun. Dun.
Tinatawagan ko, gumagambala kay Sir. San masulok ka ng mundo naroon. Pasok sa katawan ni ate ngayon din.
Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutob. Titigilan mo si sir ha. Titigilan mo ha. Ha? Adra, madra, adradam. Titigilan mo si sir ha. Ha, nagkakaintindihan tayo. Good morning pala. Aramak damak sa damadunay. Titigilan mo si sir. Ha? Ha? Silab ka dyan. Apoy ng Diyos, sunugin naman sa mga espiritong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh, Arpilam Guam, Examin Raw. Titigilan mo ha. Naiintindihan mo? Yahweh, Adonai, Tetragrammaton, Mepeton, Adonai. Ano? Titigilan mo. Satram, Atram, Matram. Ano? Aram, Akdam, Aksadam, Adonai, Adra, Madra, Adradam. Titigilan mo. Bertik, Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kisum. Titigilan mo. Ha? O, tanggalin mo ginawa mo kay sir. Dali. Gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo. Ubos yan. Katabi mo. Katabi mo. Kaliwa mo. Tanggalin mo. Kay sir. Ba't mo kinulam? Ba't mo kinulam si sir? Lahat ng kapangyarihan mo lulusaw. Tanggalin mo. Tanggalin mo ginawa mo. Gagaling yan ha. Hindi nahuli to sir noong nakaraan. Nung nagpunta kayo sa Albalaria, hindi nahuli. Ngayon lang. Tanggalin mo! Sino sabi sa'yo tumigil? Maniwala ka sa akin, dadagdagan ko, hindi mo magugustuhan. Pako. Ewan ko lang may angat mo pa yan.
Sino kaya ang gumawa?
Gusto malaman, sino daw? Ano muna ang dahilan muna? Ano raw dahilan? Ano muna ang dahilan? Galit, inggit?
Aray!
Galit, galit o inggit? Ha? Anong dahilan mo? Ba't mo kinulam? Bibirahin na naman kita, tinan mo, hindi mo magugustuhan.
Aray, masakit.
Ayaw magsalita, hindi ka magsasalita. Kidlat ang kataas-taasan Diyos. Oh, anong dahilan? Anong dahilan?
Aray ko.
Anong dahilan? Ba't mo binira si sir? Ha? Inggit, galit? Hindi galit sasagot. Pag hindi sumagot, masasaktan. O, isa pa.
Aray, masakit.
Apoy ng araw, apoy ng impyerno, apoy ng Diyos. Apoy sa bundok Sinai. Sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Padagdag ng padagdag yan. Oh, anong dahilan? Ba't mo ginambala? Hindi pa rin. Mas masakit ang kasunod. Maniwala ka sa akin. Mas masakit ang kasunod. Mas masakit ang kasunod pag di mo pa sinabi. Ba't mo ginambala yan?
Si Gabi.
Oh, ayaw pa rin. Sige. Asido sa kalangitan. Kumukulong tubig. Palambutin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Dalawang sako po siya, ano.
Oh, pasakit ng pasakit yan hanggat di ka umaamin. Anong dahilan?
Papakain.
Kaya natin gawin ito maghapon? Oh, anong dahilan? Malambot ka na. Anong dahilan? Ha? Ba't mo pinarwisyo to? May kasalanan ba gata? Wala. Meron. May kasalanan sa'yo.
Kung magtatahi ka.
Ay, lakad na doon sa banyo. At kay man kuskus na. Ay, eh, huwag ka mag-aarte-arte kay mami.
Dati kong kindat. Tanggal lahat, dali. Di amin to.
Salita.
Oo. Handa na mamatay oh. Handa ka na mamatay.
Ay, ilalagay ko
Papatayin na lang kita ha. Hindi ka na rin magsasalita eh.
Naidagdag na ito maligo na. Mabilis ako maligo.
Ayaw pa.
Kay Kuya Marlon eh pa ako. Baka kay matapapaihi.
Mamamatay ka, maniwala ka sa akin.
Ilan kaya sila?
Tatlo. Apat. Ilan kayo nasa katawan niyan?
Dala yung mainit na tubig doon sa banyo.
Natawagan ko lahat. Pasok.
Tama-tama, hindi pa naman ako.
Yan, dami na. Ali. Ay, tingnan nga natin kung malakas ang pamarusa ng Infinito Diyos. I Diyos, G Diyos, D Diyos. Diyos, Diyos, Diyos. Egosum gabiri Diyos. Potestatis infinitus Diyos, incropos meum quiver, verbum dum Diyos pater egosum. Sa kapangyarihan niya. Lupasay eh. Oh, sabi ko sa'yo, may isasakit pa yan pag di ka nagsalita. Ubos, dali, ubos! Hindi na magsasalita ito, hindi ko na papahirapan. Busin mo!
At yan mo muna kumulo.
Mais ka na po, mais ka na po! Iayos natin po.
Ini, upo doon din.
Oh, busin mo! Daming ginawa sa'yo.
Sabi nung ano, matagal na daw.
Ah, magka hindi kayo magkasama?
Hindi kasama po.
Ah!
Ano nangyari sa'yo? Mengi, sibatin mo to sa puso. Hmm, aray, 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 aray. Aray. Aray, patay ka dyan. Patay ka dyan.
Ah!
Sa tagiliran naman, Mengi. Kilala mo si Mengi? Nakita mo si Mengi? Magtanggal ka! Walang ka pahinga. Kulang ka na. Hindi ka nagpahinga, pakakulam. Tapos ngayon, papahinga ka dyan. Ilang taon ka kinulam, sir?
Tagal na raw eh.
Oh, humingi ng tawad sa Diyos, dali. Humingi ng tawad sa Diyos. Taas mo kamay mo. Taas mo kamay mo. Binibigyan kita ng pagkakataon. Pasok sa impyerno. Ate, gising. Hey!
Uy.
Patay ate yung gumawa. Inom ka tubig. Dali. Para manumbalik lang ako.
Oh.
Mga anak namin 'yan.
Mga anak namin.
Nakulam nanay nyo. Ah, tatay nyo. Nakita nyo naman. Ayaw nga lang magsalita. Naalala mo nangyari ate? Wala. Blackout no? Alam mong pinagpagan mo si sir? Ah, na ano mo yun? Naalala mo yun?
Masakit po, ma'am.
Hmm, ganun po talaga eh. Ayaw magsalita eh. Nag-agaw diwa siguro kayo. May kamag-anak kayo manggagamot?
Mm.
Hindi naman yun. <laughs> Tinanong ko lang kasi ano eh, ah, na, ayan.
Eh, pa papa ko manggagamot din.
Kasi gising yung diwa. Nakita mo yung gumawa sa katawan mo.
Pero may nakikita lang ako na parang apoy sa mata ko, parang orange.
Uh, nasa loob ng katawan mo eh. Nasa, ah, apoy nga. Nasa loob ng katawan mo eh. Yung kamay mo kusa nagpapagpag. Tapos aware ka lang kasi yung may lahi kayo manggagamot. Gising yung kalo, spiritual awake, ano, spiritually awake, awaken ka.
Pero patay na yung papa ko.
Hindi, yung gumawa sa kanya, inabot ng talim, patay din. Bagsak kamay eh. Pinataas ko para humingi ng tawad. Nung ginilitan ko, bagsak yung kamay niya. Ay sir, pakiramdaman mo muna yung sarili mo.
Ti- Tiga saan, tiga saan po kaya yun?
Yan yung pinaka-importante. Ay ayaw magsalita. Kung sino ibuburol, yun na lang.